Morning. <laughs> Kuya, ito po yung ano, taniman ng para sa mga empleyado?
Opo.
O para sa...
Opo. Para sa guest na rin.
Ah, sagi.
Opo.
Ito yung mga sinaserve nyo?
Opo.
Daming tanim, ano? Ano po mga tanim dito, kuya?
Sari-sari na rin po yun, sir. Talong, pipino, sitaw, lettuce, pechay.
Ah, lettuce, pechay.
Opo.
Organic po ito?
Ah, hindi rin po organic, hindi rin po chemical.
Halo na?
Hindi rin po ako naghahalo ng chemical, sir.
Ah, okay.
Normal lang po ito, sir, sa ano niya.
Oo. Kumbaga kung ano lang yung ano
Opo, kung ano lang po yung meron sa lupa, yun na lang po.
sa lupa, yun na lang. Ah, okay. Ito lang po yung taniman dito sa Astoria.
Opo. Meron pa rin po, nandun po sa kabila. Meron.
Ganito rin, garden din.
Sa garden din po.
Ah.
Si Kapo nandun sa staff house nila, sa Animal po.
Ah. Iba po yung ano, yung ano tawag dito? Greenhouse ba yan?
Ayun na rin po, nandun po, sir.
Ah, pwede ba yung puntahan? Hindi.
Medyo wala pang ganong tanim yun eh.
Ah, wala pang tanim.
Bagong ano lang po, kaka-harvest na rin lang po yun, sir.
Ah. Marami kayo na-harvest dito sa ganito lang kaliit.
Marami rin po, sir.
Ilang ano po ito? Ilang square meter?
Hindi ko lang po sure, sir, kung ilang square meter na po ito, sir.
Parang maliit lang ano?
Maliit lang po.
Tapos iba-iba na yung tanim na gulay.
Iba-iba.
Ay, dito po puro sili.
Halo na rin po, sir. Sili.
Ay, kamatis.
Opo.
Ito sili. Eh, dito po sa pangatlong plot.
So, sir, is wala pa po. Under ano pa po yan, sir?
Piniprepare pa.
Opo, pinipili pa po, sir.
<laughs> Tapos ito basil na.
Basil na po yun, sir.
Ah. Bali halo-halo pala. Hindi na siya yung sama-sama. Ito last year, naabutan pa namin ito eh. Itong sili na to. Tapos ito yung mint.
Opo, okay.
Ginagamit sa bar, no?
Opo. Pang-vlog ba yun, sir?
Mm. <laughs>
Po yan, sir.
Oo, ito pwede nang kunan ng pantanim. Taiwan basil. Ito po ano? Tanglad o tanglad na?
Tanglad na po yan, sir.
Yung dun sa mga kalsada,
Yan po is citronella.
citronella para sa mga lamok. Okay. <laughs> Ito yung Taiwan din to, di ba? Taiwan chili.
Opo.
Tapos yung kanilang ampalaya.
Yan, ganito yung kanilang balag. Gawa sa buho. Mas maganda to kasi matibay. Tapos, ganito yung kanilang pagkapangan. Parang hagdanan din gawa sa kawayan. Abuho. Ito mga siling panigang naman. Itong tubig niyo po galing sa ilog?
Galing na rin sa ilog na rin.
Ah, okay. Wala siyang chlorine, no?
Opo.
Graduate ka po dito sa ano? PSU?
Hindi sir, hindi rin po ako nakapag-aral ng ganito sir.
Ah.
Experience na lang po ito.
Mm. Pero dito ka nagtatrabaho?
Actually, dito na rin po ako noon, since 2017, start po ako ganito. Gulay na rin po, greenhouse pa po yung hawak ko noon sir.
Ah, sa kabila.
Opo, nung pagtapos pandemic po, nagpahinga po ako ng 2 years bago na po ako nakabalik nung nakaraang July lang po.
Ah. Tapos ikaw na naghahawak dito?
Opo, hindi pa nga po sana sir, eh, 1 month pa po ako dyan sa field.
Ah, sa field.
Eh, medyo napabayaan na po ito sir, kaya binalik nila ako dito.
Oo. Oo. Medyo maayos-ayos na nga ulit, oh. Pero nagtatanim ka na dati?
Opo, nagtatanim po.
Ah, talagang
Opo, ito lang po talaga yung ano ko sir, hilig ko.
hilig mo?
Tanim lang. Hindi wala, yun nga lang po sir, kulang ako sa experience ko, kumbaga sa mga pinag-aaralan ko mga anak.
Ah, opo. Hmm. Ito, pipino?
Pipino po yan sir.
Ah. Dito po sa ano, area na to, ilan kayo nagmamanage?
Ako lang po sir.
Ikaw lang mag-isa?
Eh, isa rin po yun dun sa greenhouse po.
Sa greenhouse? Medyo malapad-lapad din, no? Pero kayang-kaya ng isang tao. Yan siya kalapad.
Tapos hindi lang po sir, eh, lagi rin din kami sir, nauubos din sa labas.
Ah, pag kailangan ng staff?
Opo, pag kailangan ng tao sir, sa labas po talaga.
Oo, kailangan talaga maaga pa lang maasikaso na dito, no?
Opo. Katulad po ngayon, kakadilig ko lang eh.
Medyo matigas na nga eh. <laughs>
Opo, nandun na sa field na naman.
Ah. Ay, okra na. Ito na.
Opo.
Ano siya? Nung bubulaklak na yung kanilang mga pipino. Sitaw. Tuwing Lunes pala yung harvest, no?
Opo.
Doon ang cute nung ano, <laughs> sili. Liit lang dami ng bunga. Mabato kasi, no?
Mabato kasi sir.
Eh, ano to eh, tinambak, di ba?
Opo, ano lang talaga to sir.
Parang galing dito sa ano, diyan sa kalsada.
Tambakan ng basura to dati sir.
Mm.
Yan, inano na lang nila.
Kaya medyo mabato yung ibang part yung doon banda.
Morning, sir.
Morning.
Sir.
<laughs> Ah, yung ano doon, tambakan na talaga ng...
Opo, wala na po yun, sir.
Kaya akala ko composting facility yung dati.
Wala na, sir.
Tapos may mga division siya.
Pagbalik ko dito is ganyan na po talaga siya, sir. Puro na basura. Sabi ko nga, sayang lang yung mga tinambak na ano dito.
Oo nga, kaya nabubulok.
Ano, sabi ko, wala na rin yan kasi halo-halo na yung ano dyan eh.
Oh, may mga plastic na.
Oo.
Sayang. Marami kayo na-harvest kahapon? Lunes ba?
Marami-rami rin, sir.
Ha?
Pinakamarami kasi, sir, litos talaga yung ano ko dito eh.
Ah, lettuce talaga yung pinaka
Umabot din ng ano, inabot din ng 10 kilo pag tuwing harvest sa nakaano na siya po.
bawat ano. 10 kilo, dami-dami na rin.
Opo.
Ito, mahinog na yung ibang ano, sitaw.
Opo. Naka-harvest nga lang yan, sir, kahapon.
Oo, meron na naman ulit oh.
Meron na naman po.
Ang bilis lang, di ba? Ganito yung tinuturo namin dun sa ano, yung Langugan.
Lang yun.
Mag-iba-iba sila ng tanim ba?
Opo, iba-iba po. Palit-palit.
Una, tinatawanan kami ng mga kapitbahay kasi nga daw tanim doon, ano, pakbet.
Oo, pakbet halo-halo.
Pero nung naka-harvest sila, ang ganda kasi yung bilis ma-dispose.
Okay rin po, sir, ganun, sir.
Kumpara dun sa isang klase lang, kung puro talong, puro talong.
Klase lang.
Ang problema, walang buyer, sobrang dami.
Opo, wala, sir. Kung maraming anak.
No, tas pag minalas-malas ka, mura yung bilihan, lugi ka na. Hindi tulad sa ganito, na iba-iba.
Opo.
Diba? Yung lettuce sa atin, pinakamababa niyan, 200 eh, per kilo.
Ito, ano na lang, sir. Opo.
Pasamaan mo pa ng mga mabilis mabenta, mga pang-ulam-ulam. Sitaw. Meron siyang ano,
Pinapalit-palit ko lang, sir, sa ano.
kalahati-kalahati. Kalahati ng plat harvest eh.
Opo. Halimbawa, nung tinanggalan ko nun, sir, is litos. Papalitan ko na naman yan ng pechay. Is paano naman to yung pechay ko eh. Malapit na naman to ma-harvest.
Malapit na.
Meron na naman akong maliliit. Mag-alternate-alternate lang, sir, para hindi mawalan.
Oo. Kumbaga tuloy-tuloy yung harvest.
Opo, tuloy-tuloy yung harvest.
Ito, bunot talaga to? Or di down-down lang?
Kahapon, sir, binawasan ko na ng dahon-dahon yan. Medyo malalaki na.
Sa una, pwede pa, no?
Opo, pwede pa po.
Bawasan, tas sunod, buo na.
Pero susunod yan, sir, ano na, bunot na diretso yan, sir.
Dito po sa Astoria, meron silang tanim na iba't ibang klase ng gulay. Ito po yung example ng multi-crops, no? Meron silang mga leafy vegetables, lettuce, meron mustasa, may pechay po dun sa unahan, may cilantro tsaka celery. Tapos meron mga gumagapang dito sa gilid tulad ng upo, sa unahan may ampalaya, dito may pipino, may sitaw, may kamatis, may sili. So halo-halo. May talong pa dun sa unahan. So maganda dito, nakapag-harvest po kayo ng iba't ibang klase ng crops. Tapos hindi siya madaling atakihin ng peste kasi iba-iba po yung mga crops, yung diet ng mga cucurbit beetle. So hindi niya maapektuhan yung ibang pamilya ng crops tulad ng solanaceous tsaka ng mga leafy vegetables.
Yan, may napansin po tayo dito. Ito yung lettuce, medyo natuyo na. Yung iba dito na harvest na nila. So yan po yung problema pagka yung lupa sobrang tigas at hindi nadiligan. Madali pong malanta itong mga lettuce. Tapos dito po mayroon ako i-share sa inyo. Ito. Ang gandang technique, no? Kung magtatanim po kayo tapos mabato or semento or mababaw yung lupa, pwede kayo maglagay ng ganito, ng plastic, yung sa galon. Punuin nyo po ng garden soil tapos doon kayo magtanim. So pwede tayo makapagtanim ng iba't ibang crops dito. Yan. Makakatulong din ito para hindi ma-wash out yung inyong mga nilalagay na lupa. Tapos ito po yung marigold. Ito yung isa sa mga natural insect attractant. Then nakakatulong din ito para itaboy yung mga peste, no? Maganda siya ikalat sa inyong garden. Malaking tulong siya sa pest management. Kanina nung nagdidilig si Kuya Jude, napansin natin medyo mahirap pong magdilig sa isang garden pag hose po yung ginagamit. Kasi hihilain niyo siya sa bawat row para hindi po masagasaan yung mga tanim. So mas maganda po kung mag-install kayo ng mga drum na doon sa gitna ng inyong garden para i-refill nyo lang siya ng tubig. Tapos doon na po kayo kukuha na ididilig natin doon sa mga crops na malapit doon sa bawat drum. So mas madali tsaka mabilis nyo madidiligan yung inyong mga tanim. May mga tanim din pong papaya dito sa paikot ng kanilang garden. So dagdag attraction din siya sa mga turista. So ang gandang tignan pag ang daming bunga tapos mga hinog na yung mga papaya. Kanina nagkakwentuhan kami ni Kuya Jude. Napapanood niya pala yung ating vlog sa Agri nihan. Sinubukan niya rin po yung swamp fertilizer pero hindi niya po talaga total ginawa kasi medyo maamoy po yun. Tapos andito sa tabi ng accommodation sa loob mismo ng Astoria. So hindi po pwede yung ating swamp fertilizer. So pwede natin gamitin na fertilizer kung kayo po ay mag-organic. Tapos ganito yung settings, pwede po yung mga concoction natin, yung fermented plant juice, fermented fruit juice, fish amino acid, lactic acid, bacteria serum. Pwede po natin yun i-apply dito. Or pwede rin po yung compost tsaka yung vermi, yung dumi ng bulate. So yan po yung mga pwede natin magamit kasi kung yung ibang fertilizer natin medyo maamoy, hindi siya magandang attraction dito sa hotel kasi nga maabaho, tsaka pwede pang pagsimula ng mga langaw.
May napansin din po ko dito sa ilang pirasong plot nila. Medyo mabato. Kasi itong area na po na ito, alam ko tinambakan to eh. Kaya may mga batong maliliit. So kung mapapansin nyo po itong talong nila, ayan, namumunga na. Pero maliit pa rin, hindi na siya lumalaki gawa ng mabato yung kanilang mga plat. So pwede natin gawin kung ganito yung inyong area, kung medyo mabato, pwede natin siyang gawing raised bed. So maglalagay tayo ng harang sa gilid tapos pupunan natin ng lupa. Yun medyo mapagod tsaka medyo magastos, pero sa mahabang panahon naman makakatulong para maging productive yung ating mga crops. Kasi kung ganitong mabato, tingnan nyo po itong sili na to. So napakababa lang po nito, parang isang dangkal lang po. Sobrang dami na ng bunga, hindi na siya lumalaki. Gawa ng puro bato nga yung kanyang ugat, hindi na makapagpalago, no? Sobrang bato dyan sa ilalim, kaya hindi rin lumalaki yung mga crops. And dito meron silang parang maliit na nursery. Bawat area, doon na rin nila kinukuha yung mga tinatransplant nila papunta dito sa field. So meron po ko i-share sa inyo na isang technique din para gumanda yung lupa, yung tinatawag natin green manuring. So doon sa dinidiligan ni Kuya Jude, yun ay mustasa. Tapos yung sa likod niya ay sitaw. So maganda po yan ipagsama yung dalawa na yan kasi meron silang characteristics na nagpapaganda ng lupa. Etong sitaw ay legumes. Sila naman po yung nagpapaganda ng lupa, nagdadagdag ng nitrogen dyan sa lupa. Kasi itong mga legume plants, yung kanilang ugat, tinitirahan po yan ng mga nitrogen fixing bacteria. Nagkakaroon ng nitrogen dun sa lupa. Kasi yung mga microorganisms lang yung kayang mag-convert ng nitrogen sa hangin para maging ammonia, saka nagagamit po ng mga halaman. Yung nitrogen sa hangin, hindi yan mako-convert ng halaman. So kailangan dumaan muna sa proseso, kailangan muna siyang i-convert ng mga microorganisms. So ganito po yung itsura ng pechay na walang spray. Pag nakita nyo po yung mga nabibili nyo sa palengke na sobrang gaganda ng dahon, walang mga butas, yan sigurado po may spray yan ng chemical. So ito po, yan, makita nyo may mga butas. So normal lang po yan kasi part yung mga peste na yan ng ecosystem. As long as hindi sila destructive, walang problema. Pero pag sobrang dami at inuubos na yung tanim, doon na tayo pwedeng gumawa ng mga prevention para hindi naman sirain yung mga tanim natin sa garden.
So sana po meron kayong natutunan dito sa finiture natin ngayong umaga. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information na binahagi namin para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!